Ito ang problema ay, anong oras pala kayo boss dumating?
Alas onse ng gabi.
Dito.
Dito na natulog.
Di, dito na natulog. Ayan si boss. Hindi talaga nainip. Inantay tayo mga boss. Ayan. Ang problema talaga kay sir, overheat din. Ayan oh. Ayan, ah, uh, mga boss, uh, magandang araw sa inyong lahat.
Ako nakarating dito.
May customer tayong dumayo. Uh, customer natin ay boss, nakailang balik ka na?
Dalawa na, dalawa.
Dalawa, taga saan kayo sir?
Kaya
Pero wala namang problema sa gawa namin.
Wala na.
Sadya lang may tumunog na. Dahil lang pinakabit mo ay cam ano? Cam. Tapos ito motor pala ni sir. Hindi pa ito nakalas eh. Si bossing naman, tagas lang sir.
Eh, naglilik lang yun ano, sa may
Sa may wire din sa magneto. Ang kay boss naman, ito lang. Ito, ito, naglilik. Mga boss, uh, lalagyan lang natin, ayun oh. Lalagyan na lang natin ng gasket maker yan. Tapos ito yung kay boss. Boss, start mga boss. Paparinig lang natin. Baka may kapareho eh. Baka makadayo na rin sa atin. Ito yung problema nung kay sir. Oh. Ang lakas ng ingay. Full stock yan. Tapos ito lang ang natakbo. forty-four. Bubuksan natin mga boss para hindi na kita eh. Ayan, forty-four thousand lang. Okay boss, mamaya sir ah. Bahala ka na, mga alas siyete boss ng gabi, ayos ka lang. Tapos dito pala kay sir, nawala na, ah, kumain lang. Ayun pala si boss, ayun oh, ayan, ayan, ayun, sumakay na ng ano.
Santa Maria.
Ang problema na kay boss, lato-lato daw. Sabi ko pag lato-lato, black cam, ayan, black cam ang kay sir. Papalitan na rin ako ng cam at saka tapit para hindi na babalik. Ayan mga boss, yun lang ang solusyon sa lato-lato. Dito tayo kay sir. Sir, taga saan kayo sir?
Ah, kay galing pang Pampanga.
Pampanga. Ah, mamaya boss ah. Mga taga Pampanga si boss, nainip na sa kakantay sa akin. Ayan, dumayo na dito. Galing Pampanga. Ang iyong problema sir ay sobrang ingay.
Sobrang ingay, boss.
Ayan. Ito ang problema ay, anong oras pala kayo boss dumating?
Alas onse ng gabi.
Dito.
Dito na natulog.
Ayan si boss, hindi talaga nainip. Inantay tayo mga boss. Ang problema talaga kay sir, overheat din. Ayan oh. Uh, itim na. Sira na rin are. Ito, punasan mo nga yung ano, malapit sa ano. Are, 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 dalawang are. Ayan mga kawas, kung napapansin nyo, overheat. Ayan.
Flash.
Overheat yan oh. Tapos ang cam ni sir. Ayan mga boss, ang cam ni sir, naubos. Ayan oh. Ayan mga boss oh. Nakayod. Nakayod yung cam. Ah, uh, sabi ni sir, gumagawa ng para medyo malalim eh. Ayan, kantong-kanto talaga. Mga boss, uh, ito na yung kay Idol na taga saan ngayon, sir?
Nakakainta.
Hindi, kaya nga pala ko yung pumasyal, boss, dahil nakailang kalas na ito, sir?
Naka dalawang kalas na.
Dalawang kalas, tapos maingay pa rin.
Hindi matino-tino. Maingay pa rin.
Kaya sumubok ka na.
Ah, kaya dumayo na ako dito sa kahit malayo. Basta solid ang gawa.
Ayan, solid daw ang gawa. Putang solid din ang bayad mo, sir. Ayos lang.
Sulit, di pa tapos. Di pa tapos, di pa tapos.
Hindi nga. Hindi.
Kung mapapa- magagawa ka to, okay lang kahit malaki.
Oh, okay lang.
Ayan.
Basta
Ayan, sabi, okay mo yan, sir. Sabi mo ha, walang, walang reklamuhan na. Boss! Ayan si Bossing, ayan, magkasama ang tropa. Taga saan kayo, sir?
Santa Maria.
Santa Maria, Laguna. Ayan, kay boss, kinokotkot na ni... Magkano yan, boss? Tingin mo, may thirty mil.
Wala naman siguro, mga twenty-nine lang.
twenty-nine, ah, bayaran na natin yan ng fifteen. <laughs> Hindi, joke lang. Boss, kayo, kayo boss.
Pasay.
Pasay, tapos, ang problema pala, walang, walang hatak.
Walang hatak.
Eh, ba't ka pumayo? Dayo pa dito, ang dami ng mga ano.
Ano na lang, follower niyo po kasi ako.
As, subok ka lang, day, subok.
Oo.
Oh, ang takbo niya ay eighty. Oh, sixteen na lang yan pag uwi mo, boss. Ayos na. Dito tayo kay bossing, kaya ako inano dito mga boss. Dahil nakadalawang kalas na, maingay pa rin. Ang problema sa ingay mga boss, tapit pag siraya, automatic maingay yan. Ayan, kung napapansin yung dalawang yan, bengkong na. Lumubog yung ilalim. Kaya lumubog yan dahil black cam, hindi black cam mga boss. Ayan, papakita ko sa inyo. White cam tong kay sir. Ayan, oh, white cam. Ayan, may code yan mga boss, oh. Oh, ayan, P seventeen. Tapos, goods naman dito. Ayan, goods ang uh, left or lube ng cam. Problema ay ito nga, kayod, oh. Ayan. Papalitan na ng cam ni sir. Tapos, sa lagitik talaga, kaya hindi makakuha ni Idol dahil nga gawa ng bulb. Ayan. Boss, tropa, idol, kung nanonood ka ngayon, walang problema, mas maganda kumuha ka din ng idea ng iba. Ilang beses ko na rin itong binidyo. Ah, sinasabi, ginagawa ng video natin dahil hindi maaari ang local talaga kasi magkakaiba na ano yan, ah, sukat ng clearance. Mag-clearance, magkaibang shims na dapat ng kailangan. Kaya ang nangyayari, malakitik pa rin, gawa ng bulb na yan, nag-iiba ng clearance. Eh, nagsawa na kayo, boss!
Nagsawa na.
<laughs> Ang problema nito mga boss, hindi pa yan ha.
Nagsawa na sa
Palit tayo ng apat na bulb, palit ng cam, palit ng tapet. Overheat pa. Sa overheat pala, walang problema. Pwede kayong dumayo sa akin. Pag sinabi ng mekaniko na palitan ng head, wag muna, subok muna kayo sa akin. Malay nyo matutulungan ko kayo. Ayan. Madali lang gawin yan, basta marunong lang ang gagawa itong mga overheat na yan. Sa black kasi, ito din yung black ni sir. Sa black naman ni Buseng, ayan, ah, uh, sa head niya, ah, sa black niya, kung mapapansin nyo, mga boss, overheat talaga. Ayan, oh. Ayan mga boss, oh, overheat. Ayan, kitang-kita mo yung, gu yung guhit na yan. Tapos magkabilaan yan mga sir. Ito yung piston niya mga boss. Ayan ang piston niya. Overheat din. Magkabilaan yan sir. Oh, ayan oh. Overheat din eh, oh. Malaki talaga ang gagastusin ni sir. Ang problema pala sa overheat ha, ulitin ko lang. Sa mangyayaring ganyan, pwedeng kulang sa break-in ay kulang sa langis.
About dito naman, ganun din. Ayan. Or ipit yung pagbalik ng cam sa cam holder. Kaya pwedeng mag-overheat pag ito'y naiipit itong cam na to. Yun lang mga boss, thirty thousand sir, okay lang.
Tawad, tawad.
Tawad, oh, twenty-nine.
twenty-nine.
Yun lang mga boss, update ko na lang kayo nito. Kung tahimik, upload ko. Pag hindi, hindi na. Yun mga boss, uh, rin na yung motor ni Idol na, boss, taga saan nga sir uli?
Ah, mula Pampanga hanggang Batangas.
Di, ilang oras sir?
Ilang oras? Mga anim na oras.
Ano na oras? Ayan. Ah, uh, ari ang pinalitan mga boss.
Anim na oras ang takbo.
Ayan, uh, black. Kasi nabanggit ko naman kanina, overheat, cam, sira ang cam ni sir. Dalawang guide, timing chain, tape, shims din, tapos apat na barbula. Ayan. Uh, ito na yung tunog ng kay sir. Tapos bukod pa doon, uh, marami din siyang biniling iba. Basta lahat nito pinatakan ay unse. Boss, start mo. Nako, patay tayo or pahiya pata. Lakas-lakas naman boss, ngamte. Eh, nako. Ayan mga boss, ang tunog ng motor ni sir. Goods na uli. Tahimik na uli. Are, oh, naandar yan mga boss. Baka sabihin nyo hindi naandar. Ayan mga sir, nagmiminor yan. Ayan. Anong may advice mo sa iba?
Ang may advice ko sa iba, dayuhin nyo na si Kulaong. Napaka-good sa gawa.
Baka baka matulungan natin sir, no?
Matulungan natin yung mga pangit na gawa.
<laughs> Yun lang mga boss. Uh, boss, salamat pala sa pagdayo, ano.
Maraming maraming salamat. Thank you.
Ayan. Yeah, boss. Thank you, thank you. Ayan na rin mga boss. Gawa na kay sir.